Hello guys, uh, paano magpalit ng username sa Facebook? So ganito lang siya guys. Pindutin ang Facebook, tapos pindutin tong tatlong guhit sa gilid. Ayan. Pindutin ang settings icon. Then Meta Account Center. Pindutin nyo tong see more in Account Center. Pindutin ang profile. Pindutin ulit ang profile. Ayan, nakalabas na yung name, user, profile pic, avatar. Pwede ka rin magpalit ng pangalan at username. So, username ang papalitan natin. Okay. So, ayan. Maglalagay na tayo ng username natin. So, ayan. So, hindi siya, ah, ayan na, okay na siya pala. Akala ko not available. Minsan, pag not available guys, uh, palit-palitan nyo lang yung number or yung, yung lit litra. Okay? Ngayon, done mo na siya. Okay. Ayan na guys, napalitan na yung mayroon ka ng username. Yung username na yan, kahit hindi mo na gamitin yung cellphone number mo, yung user lang ang gagamitin mo sa pag-login, saka yung password, okay na. Kahit hindi mo na gamitin yung cellphone number mo, tandaan mo lang yung username mo. So, yun lang guys. Saka ang maganda sa username guys, pag pinalitan mo yan, uh, halimbawa nakalagay dun sa username mo is nakalagay yung apelyido mo, hindi na lang matitrace pag gumawa ka ng sarili mong username. Okay? So, yun lang guys. Thank you.